Shout out sa mga taong pinanganak ng Biyernes Santo. Isa na ako doon. Tayong mga pinanganak ng Biyernes Santo ay mga swerteng tao. Dahil nakakatipid tayo sa gastusin, bawal yung karne. Dahil bawal yung karne, ito muna ang gagawin ko. Sa mga gusto nga palang pumunta dito sa birthday ko, ito ang gagawin ko para sa handa ko. Magsuman ako ng kamuting kahoy. Eh, sabi nga nila, bawal daw ang karne. Kaya ngayon, suman muna na kamuting kahoy yung kakainin natin. Sa lahat ng gustong pumunta, ito ang handa ko. Eh, ito, oh, ang lalaki ng laman. Ang hahaba na dahil lang tanda na nito eh. Hindi na talaga ito pwede pang ano, laga. Talagang pang ano na to, puto or pang suman. Mahirap na kung ito'y ilaga. Baka tayo'y mamatoy.
Isa pa lang, solid na.
Ito pa oh, ang haba. Ito, pwede na to. Hugasan ko na to sa ilog.
Kasya ba ito dito?
Baka abutan hapon binanggod ba?
Okay na to daw. Nanay sandayong ba?
Katong ang waterproof ko. Katong babad sa awa, ito to. Tiwas yata yun eh.
Dry.
Lakda. Lakda kay hindi nakatulog yun. Paano na?
Nagiging guide ko ba rin?
Aron ay patagong nagbabalot ng pagkain. Hindi pa man tapos ang selebrasyon.
Tinamaan ako sa puwet ah.
<laughs> 18 roses, may 18 candles, at ang matindi ay ang 18 blue bills. Tiyak na mapapakamot ka kung dito ka mapapasama. Di tulad ng mga batang nagbe-birthday, basta't may cake, balloons, toys, candies, clown, puppet, magician, at mga regalo, at mga palarong pangbata ay sadyang napakaligaya nila. Happy, happy birthday na lang sa inyong lahat.
Totoo talaga yung sinasabi niya.
Ngayon, ang araw ng iyong kaarawan. At ito ang araw na hindi mo malilimutan. Kung saan ay dinumog ka ng iyong mga mahal sa buhay, mga kamag-anak, mga kaibigan, mga kakilala at mga kapitbahay kahit hindi imbitado. Ang iba ay may dalang regalo. Ang iba naman ay nag-abot ng abuloy. Este, nagbigay ng perang regalo para sa iyo. Napakasaya ng araw.
Nag-abot ng abuloy daw.
Mga bulaklak. Ang iba naman ay mga kandila. Kaya naman, ang mga magulang mo at mga kapatid ay napaiyak sa tuwa. At ikaw naman ay napaluha. Ang hindi mo alam, ang iba'y nananamantala. Habang nagkakasiyahan, binabalot ng palihim ang mga handa mong pagkain.
Ayop!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Habang ako'y naghahanda ng lulutuin ko, ayan, may napapasayaw. Eto na siya oh, parang bigas lang. Pagtapos nito, lalagyan ko to ng asukal, tsaka gata. Tsaka na natin ilagay sa dahon ng saging. Eto na. Lagyan natin ng asukal. At tsaka natin to halo-haluin. Yan, ubusin ko na tong asukal dito para tumamis. Tsaka halo-haluin. At tsaka lagyan ng, ayan na, may gata na yan. Yan, dadagdagan lang natin. Ito na yun. Halo-haluin na natin siya. Tsaka natin balutin ng dahon ng saging.
Pagkatapos pakuluan, ayun na. Suma na. Ganun lang yun. Ganun lang kadali. Pero napakahirap pala gawin. <laughs> Ang totoo talaga niyan, hapong-hapo na ako dyan. Pawis-pawis na ako. Parang ayoko na nga eh, kaya lang kailangan kong tapusin kasi walang ibang magagawa niyan, ako lang talaga. Ayan. Tagaktak pawis na ako dyan. Kaya medyo maalat-alat yan eh. Kasi may halo yan eh. May halong pawis. Timplado na to eh. Medyo maalat. Matamis na medyo maalat. Kaya yan pa, may isang tumikim oh. Sabi niya maalat-alat daw. Kasi may halong pawis na nga yan. Asukal, may pawis. O, di ba? Sarap oh. Tumikim pa ulit. Pasensya na kayo guys, di ko sila maipakita. Mamahalin kasi yung TF nila, kaya bawal sila ipakita. At ito na, babalutin na natin sa ano, dahon ng saging. At buti na lang tinulungan ako ng mga kasama ko. Ayan. Tatlo na kami kaya ang bilis, napabilis yung gawa. Dahil kakain na kami ng tanghalian eh. Gutom na eh. At ito na yun, no. Sasabawan na lang natin para may salang na. At ito, ang bilis. Luto na agad, oh. Ito na. At ito na yung ating finished product.
Cellphone lang.
Yan ay.
Naglalaro nga rin.
Kain na. Tara.
Puno na daw, wala pa no?
Puno na.
Di puno nimo? Ligo ang pugodan niya. Kay mas may bayan maligo kaysa dito. Ilog, pangit ng ilog.
At pagkatapos namin kumain, eto na, nakahanda na si pare Nel Marco ng tugtugan at magiinuman na daw kami. Tara na!